Yan ang ating ulam, mga guys. Gulay pangpahaba ng buhay. Ayan, ginataan yan, mga guys. Ang daming sahog niyan. Pritong galunggong. GG. Sige. Ayan na yung gata, mga guys. Ang purong gata. Pangpasarap sa gulay. Gulay pang pahaba ng buhay. Ayan na, guys. Masarap to, maraming sabaw na gata. Ayan yung pandiin dyan. Tak, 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 tak. Pangpalasa. Thank you, mga guys.